So alright mga idol, ayan. So ayan mga ka-N T N, panibagong araw naman at panibagong vlog na naman tayo ngayong araw. So ayan, ah, tayo ay papasok na ng trabaho. So kung mapapansin nyo, ayan, ganito lang suot ko. So ayan, let's go. Samahan nyo ako mga idol sa ating paglalakbay patungo sa Calauag. Yan. Ito, nagpapainit ako mga idol ng motor. So let's go. Alright, check natin, check, check. Yan. Yung mga gamit natin sa, baka wala may nakalimutan na tayo. Baka may nakalimutan tayo ah. Pero wala naman. Alright, dandahan, dandahan. Pathway na naman. Oh, diba? Ito ay, so, napakaganda ng kalsada dito sa amin. Wow, yung gilid, ang tagkabilang gilid ay wala na, uh, inararo. Ako, ang pinang-araro dyan. O, take check natin yung bag natin, baka mahulog. Ayan, shout out kay Alula. Ayan. Okay, andito tayo sa Silang. Ayan, Barangay Silang. So, ayan mga idol, samahan niyo ako sa aking pagbablog. Para may laro dito. Oh. Sayang, di tayo maka day off. Bukas pa day off natin eh. So ayan mga idol, uh, mga ka-N T N yan. Mga ka-N T N natin, mga tropa yan, sa mga viewers, mga kaibigan yan, sa friend yan. Ah, uh, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. Yan. Ah, kung mapapansin nyo mga idol, oh, uh, action cam ay upgraded na ang ating lens ng ating cam. At makikita rin mga idol na kitang kita na ang ating side mirror at manibela kung saan tayo patungo. Kasi nag-upgrade ako mga idol ng, oh galing ang bata, <laughs> lens ng ating cam. Yung super wide angle na Lens yung ating pinalit sa ating action cam. Para medyo naman nakaka-excite namang panoorin, no? Pangit naman panoorin kung halimbawa yung ating pagbablog sa daan, eh ang nakikita lang ay yung taas, hindi siya kita yung baba. Ito, hindi siya masyadong kita doon sa stock lens natin mga idol, saka itong side mirror, yan, tigkabilaan na to. Ang pangit naman panoorin kung gano'n lang ano mga idol. O ayan, tayo ay nagmamadali na rin at tayo ay baka malate. Ang duty natin ngayon ay sa Calauag pa. Eh medyo may kalayuan din sa atin. So nandito na tayo sa may malapit sa ano, Barangay Villahermosa na ata to. O diba? Barangay Villahermosa na nga. Shoutout sa mga hagip ng ating cam dito sa Barangay Villahermosa. O S K L. O, o napakaganda ng sikat ng araw ngayong maga. Pero may badya pa rin na ano, ah, parang ulanin. Mamayang hapon yan. Kapal ang ulanin, no? Namumuo pa lang. Anong oras na kaya tayo makarating nito? Pag ganito ang takbo. O, dito na tayo dadaan sa Diversion Road. Yan, papuntang Calauag. Ganda ng parang dito, oh. Ganda ng sikat pati ng araw. Kitang kita. Binababa ko yung action natin mga idol. Kasi ah, masyado siya nakatingala ata. Pansin ko eh. So, na-review ko na nga pala mga uh, ka-N T N itong ating gamit ngayong action cam na lens. Parang semi GoPro. Ayan. Medyo may pagka-wide na rin siya. Wide na wide na talaga siya. Ah, so na nakalagay kasi dun sa ano, super wide siya mga idol.
So ayun, uh, na-review ko siya kagabi. Ayun na nga, uh, may pagkakaiba doon sa lens ng stock natin sa uh, super wide angle na to mga idol. Itong gamit natin ngayon. Kasi yung nakaraan, yung mga vlog natin mga idol, uh, ayan, mga ka-N T N, is yung side mirror, tigkabilang side mirror, saka itong panel natin, hindi masyadong abot. Hindi masyadong abot yan mga idol. Kung mapapansin niyo doon sa mga una kong vlog na tayo nasa kalsada, eh, ang pangit, ang pangit din panoodin. Maganda yun, nakikita mo yung handlebar yan, saka yung tigkabilang side mirror. Eh, makikita nyo na ibang-iba dun sa stock lens ng ating action cam nakaraan. So ako rin, kahit ako rin ay eh, medyo namangha. Yan. Ah, binili ko nga pala itong pang bago nating action lens ng ano, ng ating action cam na sa Shopee. Yan, sa Shopee. Yan, makikita niyo mga idol sa Shopee yung lens ng action cam na super wide angle na sa halagang five hundred pesos. Napakaliit lang pero mahal na, no? Pero okay naman. At solve na solve naman yung kanyang performance sa atin. Saka makakatulong to sa atin sa daan. Yung stock lens ng ating cam ng ano na ginagamit is tinabi ko muna. Ah, tinabi ko muna siya. Para kahit pa paano ay meron tayong pampalit, diba? I love Canda Ilaya, diba? Bandang Canda Ilaya na to eh. Yung may ginagawang flyover dito sa Canda Ilaya. Ayan oh. Lalaki ng ano, bakal sa taas. Pasok tayo dun sa, sa loob. Ito, papuntang Calauag to. Let's go.
Ayan mga idol, oh. Ayan. Yan na ngayon yung ginagawang flyover na dati nating binablog. Ang tataas ano, lalaki pati eh. O, di ba? Saka medyo may, kaba, may kahabaan na rin to. Mula doon sa dulo. Ah, ito bukod pa tong dalawang to. Meron pa doon sa dulo, yung pinakadulo doon. Kaya madalas dito yung nagta-traffic mga ka-N T N eh. Kasi ganito nga yung daan. Yeah. Yan, magigilid tayo mga idol. Kasi baka tayo ay masagi. Yan yung mga papuntang ano, Lopez. Taas ng ano, yung pinangaano nila sa bakal. Kasi dito madalas mga ka-N T N na nagta-traffic gawa ng may ginagawang ganito nga. Yung flyover dito sa Canda Ilaya. So ayan, let's go. Oh my God. Anong oras na? Kailangan na natin dali-dalian sa ating biyahe. Ayan yung ano dito, yung pagpasok ng Calauag. Ayan, welcome to Calauag. Yan. Ah, malapit na nga pala ang pesta sa Lopez. Yan, mag-iikot tayo dun sa araw ng pesta. Maniningin-ningin tayo ng mga gamit. Daming sasakyan tayo nakakasabay dito. Papuntang Calauag. So hindi talaga makita natin yung magandang view dito ng mga puno. Ayan o. Gawa ng truck. Ang taas nitong nasa unahan natin truck. Hindi lang tayo pwedeng di sasabay dito kasi ah, ano to, ah, malilate tayo. Ito, lalaki niya, no?
Dami natin kasabay, ayan. Lalaki pa ng mga truck. So naalala ko nga pala, uh, yung plaka natin baka marirelease na yun. Kasi magwa one year na to mga idol eh, sa twenty-seven. Ilang araw na lang, one year na. Eh, tinanong ko doon sa kasa, wala pa daw. Siguro hintay-hintay na lang na ano. Hihintay na lang natin. Ang lalaki ng mga truck ng kasabay. Mga bikers oh. Biggie overtake. Ya. Taas ito. Huwag kang matakot na baka magkamali. <laughs> Diba? Diba? <laughs> Ah, ang lamig, ang sarap ng hangin, magang-maga eh. Malamig sa ano, dampi ng ba sa ating mga balat. Mga tropa natin oh, si Rebisco, tapos si Nando sa dulo. Mga katrabaho natin, ayun, tapos si nasa dulong yun, yan. Mga kasama natin yun, nasa dulong yun. Saka ito, ito naka-black. Huwag kang matakot na baka magkamali. <laughs> Boom. Baka tayo, no? <clears throat> Kakain na tayo ng linya. Alright, nandito na tayo sa may pinagkamaligan. Ayan. Pinagkamaligan na to. Dito sa Calauag. <clears throat> Tingin-tingin sa atin si ano eh. Putol na yung side yung ano niya oh. Flasher na sa kabila. Huwag kang matakot na baka magkamali. Walang mangyayari kung hindi mo susubukan. <laughs> So, ayan yung release. Ah. Daming skates, no? Oops, oops. Tinumba ka na rin, no? Hindi tayo makakauna dyan. Maraming mga nakaparking sa tabi. <clears throat> So, ayun. Shout out sa mga nakam natin. Nakuhaan ng cam. Dito tayo tata, andito tayo magpa-parking sa may mangga. Nandito yung mga tropa natin eh. Dito sila lagi nagtitinumbay. fifty-six. Papasok na rin yung mga yon. fifty-six na eh. Ah, ito yung plaza oh, sa Calauag. Ayan. Wow. Para may catering dito, no? Ayan oh. Ano yung mga estudyante oh. Oh my God, wala tayong parkingan oh. Ah, mga tropa natin, oh. Wala tayong parkingan dito, doon tayo sa dulo. So alright, hanggang dito na lang yung ating vlog mga idol. Yan, maraming salamat sa mga nakapanood hanggang dulo. Yan, maraming salamat sa mga sumusuporta at sa susuporta pala. Yan. So alright.